Oh, yari kabukid. Sabi ko sa inyo, yung yari kabukid. Oh, patay tayo dyan. Oh, buhay pa oh. <laughs> Gumagalaw pa. Oh, pa kabukid. Sinasabi ko sa inyo. Eh. Uy, dali kabukid. Yan, dali kabukid. Sabi ko sa inyo. Eh. <laughs> Yun. Oh, ano ito? Atis. Yun, magandang araw at magandang hapon kabukid. Nandito nga pala ako sa Palayan kabukid. Vlog natin ngayon kabukid ay huhuli ako ng tikling o maglalagay ako ng trap ng tikling. Ang unang vlog ko kabukid ay may pito akong pantrap ng tikling. Doon ko nilagay sa may palayanan ko kabukid. Yung unang in-upload. At nakahuli siya ng isang tikling. Sana ay dalawa kabukid, pero nung pagpandaw ko nakawala na yung isa, yung hindi napagap yung pagpandaw ko. Ang gamit nga pala natin ay itong tamsi kung tawagin sa amin o yung nylon. Tapos kukuha ka lang ng stick. Ang kabukid, papakita ko sa inyo yung aking gamit ito. Yung mga kawayan na kinuha kong pantisi ko, pagtatalian na itong tamsing gamit ko yung nylon. Maghahanap lang tayo ng bakas ng tikling, yung mga dinaanan nila, at doon tayo maglalagay ng pantrap o yung pansilo. Sana naman kabukid, itong vlog natin ito ay maging successful. At nung try ko na naman nung una kong vlog, pitong ginamit ko ay nakahuli naman at sana makakadalawa sana ako. Kaso hindi lang ako napaagap ng pagpapandaw kaya nakawala yung isa. Yun kabukid, at samahan niyo ako. Yan kabukid, at dito tayo maglagay sa looban. Ay, gana yung tubig kabukid. Dapat tubig-tubig para. Yun oh. Ang dami oh. Tanggal lang yun. <laughs> Sayang kabukid ah. Hindi ko napansin ah. Yan kabukid, lipat tayo. Hindi pwede dito, walang tubig eh. Yan kabukid ah. Tingnan natin kung dito may bakas ng daan ng tikling. Pag dito may bakas, yung maganda kabukid maglagay dito. Parang dinadaanan lagi dito kabukid oh. Maglagay tayo dito. Ali kabukid, ko na mabibidyoan lahat. Sobrang hahaba, tatagal. Ano nga pala ito, nasa 60 piraso kaya matatagalan tayo nito. Yan kabukid, gumawa ko ng isa. Tapos dito ko lalagay. Ano makadali. Tara, kabukid sa iba naman. Hanap lang tayo ng bakas ng ano, daanan ng tikling dito kabukid. Napakainit kabukid. Kabukid oh, bago pa lang yung apak ng tikling oh. Tara, lagyan natin. Yan, balik kabukid, nakapaglagay na tayo ng isa. Lang kita sa camera kabukid. Dito lang sila ano kabukid oh. Paikot-ikot dito kabukid. At yun oh, pwede yung ano ko, yung silo. Open na open siya kabukid. Bukid, tatlo pala yung ilalagay ko dito kabukid para sure ball. Ito nga pala kabukid ay hindi na nilalagyan ng pamain. Ito yung silo na lang sa liig o sa paa. Ang oras nga pala kabukid ngayon, mag alas 3 na kabukid ng hapon. Bagal ako makapaglagay kabukid eh, hindi ko maikabit lahat. Nag-isa ako eh. Maganda sana kabukid kung may katulong ako kasi wala akong katulong eh. Yan kabukid, pag dumaan siya dito yung tikling at napasuot yung liig, yan. Yan, tali yan. Mahihikit na yan eh. Isa na lang kabukid dito ah. Gagawin kong tatlo. Yan, ganang style yan kabukid oh. Nakabitin lang yan. Tatlo yung binitin ko dito. At yung tikling dito, pag nagpabalik-balik dito, manginginain yan eh. Tapos mapasuot dito. Yan, sumuot yung liig dito, dumaan. Huli ang kabukid, sigurado yan. Garantisado. Bukid at napakainit ah.
Anim pala yata na ikabit ko. Update ko na lang kayo kabukid pag nailagay ko na lahat. Matagal pagkakabit kabukid. Oh. Ito pa nga, oh, parang di lang nababawasan yung dala kong ano. Yan, bali kabukid ay kabitan ko na ng pang-trap dito. Bibilangin ko 2, 4, 6, 8, 10, 11 kabukid yan oh. Ganito yung style niya no kabukid. Yan oh. Yan yung style niya no. Yung may ano, may silo. Kita sa camera kabukid eh, yung nylon masyadong maliit. Yun kabukid, hindi ko na tinapos yung paglalagay ko ng trap. Natirang 28 piraso pa na nylon. Tapos ito yung stick nga. Bali yung trap ko nga pala kabukid na ginawa ay 61. Di 61 minus 28 ay 33. Ang 33 kabukid yung naikabit ko ang piraso na ano, ang trap. At ito 28 ay. Yun kabukid, update ko na lang kayo mamaya pagpapandaw, pag kung may mahuli man o wala. O pag hindi man makahuli ngayon, di bukas na ng umaga kabukid. At gawa ng hapon na ngayon, ang oras na ngayon kabukid ay 4:39. Nagsimula ako magkabit kabukid ng trap ay siguro mga 2:40. Tapos ngayon lang ako natapos. Yun lang kabukid at update ko na lang kayo bukas mamandaw. Pero ngayon i-check ko pa rin kabukid kung may nahuli o wala bago ako umuwi sa amin. Yun lang kabukid. Bali 33 piraso yung naikabit ko ay ewan ko kung tanda ko pa yung iba kung saan ko nailagay. Dami baga naman eh. Ay, may malimutan ko na kung saan ko nailagay kabukid. Pero i-check pa rin natin at bago tayo umuwi. Yung kabukid at wala pa rin. Mamaya pa talaga ito. Mamaya pa yung manginginain eh. Mamaya natin balikan. Yun, magandang hapon kabukid at nandito na tayo sa palayan. Ang oras pala ngayon ay 5:51, mag alas 6 na. At kanina ay anong oras na din ako natapos magkakabit ng pangbitag natin sa tikling. At titingnan natin kabukid at papandawin natin kung may nahuli o wala. Kung wala man mahuli ngayon kabukid ay bukas na lang, mga alas 8, alas 7 siguro ng umaga. Kabukid, dito natin umpisahan tayo, iikot pa ganoon. Paikot natin yan. Dito umpisa ang kabukid yan. Yan, dito tayo umpisa pa ganun. Paikot tayo hanggang doon sa may dulo kabukid, yung may niyog doon. Dito paikot hanggang dito. Tingnan lang natin kabukid at baka makahuli ay sayang naman. Hindi natin mapandaw agad. Kabukid at pandawin natin. Baka sakali tayo swertihin at makahuli ay pang-ulam din kabukid. Native tikling. Yun kabukid, samahan niyo ako. Sana na may makadali tayo. Hindi man tayo swertihin ngayon, di bukas na lang natin ulit pandawin. At ako nga pala kabukid ay nakapagkabit din ng 10 piraso doon sa may palayan kong binubukid doon kanina. Hindi na ako nag-video doon kabukid. Gawa ng ano. Uy, dali kabukid! Yan, dali kabukid! Sabi ko sa inyo. <laughs> Yun. Isa. Oh, ano ito? Atis. Ano ito eh? Tawag dito ah. Yung tapan. Ay, wild duck to. Kabukid. Anak ng ano? Anak ka ng tapan to, kabukid. Set, eh. Matamba. Kabukid. Anak ito ng papan, oh. Anak ng. Yun, kabukid, at ating kakalasin. Wait lang kabukid ah. Ititisi ko lang yung ano, cellphone.
Yan kabukid, anak yata ito ng ano eh, papan. Siguro. Hindi natin ini-expect na itong mahuli natin. Anak ng papan o anak ng... Buti naagapan natin kabukid. Ang lakas ng kaba ng ano niya, ang lakas. Gagabihin na tayo kabukid. Dali din palang ano, ganito kabukid. Hindi ko na-expect talaga kabukid na makakahuli ng ganito. Sabi ng kapatid ko, madami daw ditong papan. Ayaw ko anak ng papan ito siguro. Yan, ibalik natin kabukid yung silo. Kala ko ano na, kabukid yung ano, tikling, jackpot na sana. Kaso eh, di ko alam kabukid kung anak ng papan to. Ang taba. Anak ba ng papan to? Anak ng ano. Tawag doon na, wala naman dito nagagalang ano, itik ah. Yan kabukid, at ati lang hawakan muna, bino, kabukid. Ano? Tara, samahan niyo ako kabukid at tayo magpandaw pa. Tingnan pa natin dito kabukid yung aking ano. Meron pa dito eh. Ay wala kabukid oh. Tatlo. Tatlo dito wala. Tara, ikot tayo. Yan kabukid. Akala ko ay tikling na. Yung pala yung itik. Hindi ito itik. Ito baka ito ano ah. Inakay ng ano, papan kabukid oh. Ang taba. Buti lang ang kabukid at naagapan. Yan kabukid at malapit na tayo dito sa may nilagay kong ibang trap ko dito. Ano kaya kabukid? Makadali din kaya dito? Ah, wala kabukid oh. Wala kabukid oh. Ano yun? Palaka, malaki. Uy, dinaanan na to kabukid oh. Nagulo yung ano eh. Yung silo. Yan kabukid, wala. Wala kabukid, wala. Zero tayo dun, zero. Ang kabukid at yung doon pa, tingnan pa natin. Soon. Tara. Yan kabukid at malapit na tayo sa nilagyan ko ng trap dito. Yan kabukid at wala. Walang ano, walang nadali. Asan na dito yung silo? Yan, isa. Dalawa. Ayun! Yari kabukid! Oh, yari kabukid! Sabi ko sa inyo, yung oh, yari. Mamaya, tingnan ko lang dito. Oh, yung silo. Nagulo na yung silo kabukid. Dinaanan nito. Oh, bilaw, kadadaan lang. Di lang nahuli kabukid. Yan. Yari kabukid ito. Ito, sayang. Yari kabukid. Oh, patay tayo dyan. Oh, buhay pa oh. <laughs> Gumagalaw pa. Oh, pa, kabukid. Sinasabi ko sa inyo. Yari. Another one. Ah, kakalasin ko lang kabukid. At least, nabuhin pa ako kabukid. Wait, kabukid ha. Wait.
Yan kabukid, sabi ko sa inyo, yari ito eh. Oh, isa. Oh, taba kabukid oh. Ang taba. Yari, napaka kabukid oh. Yan, napa siya, napa. Yun. Dalawa na. Ah, balik natin uli kabukid. Sana gusto ni tatay pandawin bukas pa eh. Sabi ko papandawin ko ng hapon at baka makahuli eh. Kasi nasira yung palayan ni brother. Ni Utol. Yun. Isang anak ng papan at saka tikling. Aray, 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 aray. Tinuka ako kabukid. Yan, dito, tingnan natin kabukid. Ba, parang kaunti lang na ikabit ko dito. Yun, hanggang dito na lang yung ating video kabukid. Bukas ko na lang uli update pag papandaw. Ito yung nahuli natin kabukid oh. Yan, isang papan tsaka isang tikling. Pero itong papan ay papakalpasan ko ito kabukid. Kawawa naman eh. Wala kabukid, maraming salamat.